Yan, kakalabas lang natin sa mosque. So, dito sa labas merong yan. Salabat. Favorite ng mata ito.
Salabat ah.
Ah.
Gusto mo siya salabat.
Chili.
Para mo ba ini para
Ubat, oh, ubat sa baran.
ubat ano ba ini?
Gamot sa katawan. Yung mga binibenta nila.
Para gamot para gamot
Turmeric, creamy latte. Sili chicken pastil. one forty dirham. So may ganito rin sila, oh. Sa Lamitan. Meron din ganito pero iba yung design ang sa kanila yan, oh. Yung mga malong din. Crackers. Hindi ka, sung libuton ta.
Assalamualaikum. Dito po kami ngayon sa
Kari, ano to? Ano to?
Cheese po.
Ay, cheese pala to. Ma. Cheese na so cheese. Mga juice. Normal.
Dito po tayo ngayon sa Marawi City.
Brownies. Kakanin. Guys.
Ano to? Rahima. Habibi. Rahima. Doy, kita ba? Palestine, doy.
Palestine. Kasi marin doon ito.
Kawa ko na yun. I love Palestine. Patingin, saan yan nilalagay? Sige, akuan, akuan mo.
Magkano to?
Ha, akuan mo, sulo ka. Biyan. Habihan. Ganyan ba ang pag, ano? Or ilalagay sa ano?
Pwede rin sab. Pwede rin.
Ay, maganda oh. Magkano yan?
Inna alhamdulillah. <laughs>
two hundred, wow.
Ay, magkano to, ma'am?
two hundred, hindi ako nakadala ng pera. Ah, malingkat doy ah.
Mga gatos. Oh, may pa ako nag-withdraw din. Nag-withdraw na ako.
Al-Aqsa mo.
Ano ito?
Sada.
Oh, oh, mara A T M dito.
Asuwa daw. Ang asuwa daw ko.
thirty-five man na yan.
Binugnud. Ano to, ma'am?
Banana choco moisture.
Ito? Ito?
Brigadeiro.
Magkano to, ma'am?
Hanggang gabi tong ano na to dito, ma'am?
seven P M.
seven P M.
Ito, ma'am, magkano to?
Uh, mari kita doy, four.
May na ako din.
four.
Hindi na kita magbalik, Mari. Oh, ano anong oras to, ma'am?
four. seven P M pa.
Seven na, magbalik na.
Oh, four. Punta tayo.
Sige mo.
P N B. Ay, Land Bank doy ah. Pag-withdraw na ko. Asuwa daw. Ang ganda sa loob. Yan. Wow.
Pag-open account.
Pasok tayo. Pwede pumasok, ma'am?
Oh, sige, bye.
Why? Thank you. Ang ganda. Wow.
Yan. Ang ganda dito, guys.
Dito na kayo ngayon. Dito na. Dito sa Marawi.
Ah, ano to?
Now na. Yung mga taga dyan, taga Zamboanga City. Punta ka ngayon.
Prayer break. Ah.
Punta na kayo ngayon. Aba, punta na. Alas siyete sila na.
Okay. Bye-bye.
Dito nyo sila matatagpuan.